Hey, what's up mga kabowlers, maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa maari na nga daw magpa-trade si LBJ sa Lakers, at ang balita patungkol sa pagkakapanalo ng GSW. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kabowlers sa balitang maari nga daw magpa-trade si LeBron James ngayong season. Well, alam naman nga po natin, sa ngayon mga kabowlers na sobrang ganda nga po ng ipinapakita ng Lakers ngayong season, bilang top contender sa West, at kahit man nga po nanalo ang Lakers kahapon ay, masasabi nga natin na talagang isa pa rin nga ito balakid pa sa mga teams na dominanteng team sa ngayon. Ngunit sa kabila nga po ng pagkakaroon ng magandang sistema ng Lakers ngayon ay masasabi nga natin mga kabowlers na may mga usap-usapan pa rin sa ngayon na nagpapagulat sa buong NBA Nations. Yan ay ang posibilidad na magpa-trade nga po itong si LeBron James ngayong season. Well, alam naman nga natin sa ngayon mga kabowlers kung gaano nga nag-struggle si LeBron James ng mga nakaraan bilang third option ng Lakers ngayon. Since hindi na nga po masyadong committed sa ngayon itong si LeBron sa Lakers ay hindi malabo na magpa-trade na ito sa Lakers, lalo pat hindi na rin naman nga siya ang main superstar ng Lakers. Alam naman nga natin na hindi nga si LeBron James nagsisettle sa ganyang klaseng sitwasyon dahil alam naman natin na kayang-kaya pa rin nga nitong maging outstanding na player. Samantala pumunta naman tayo mga kabowlers sa balita patungkol sa bigla nga daw naging number 1 ang Warriors ngayon matapos manalo sa Bulls kahapon. Well, alam naman nga po natin sa ngayon, mga kabowlers, na panalo ang GSW kontra sa team ng Cleveland Cavaliers at kahapon naman ay team ng Bulls. Well, sa ngayon nga po mga kabowlers ay maraming fans ang natutuwa sa Warriors ngayon dahil nagawa ngang manalo ng Warriors kahit wala man nga po mga kabowlers ang kanilang mga superstar ngayon. Alam naman nga natin na naging mahirap para sa GSW na makakuha ng panalo lalo pat sobrang kinakailangan nga nila ngayon na mag-step up ng solid para sa kanilang kupunan. Sa ngayon nga po mga kabowlers, sa dami nga ng papuri sa pagkakapanalo ng Warriors ay masasabi nga natin mga kabowlers na medyo nauwian nga sa ngayon mga kabowlers ang kanilang mga star player na maging masaya ngayong araw. Ayon nga po sa pinakabagong inilabas na komento ng ESPN, sila nga daw sa ngayon mga kabowlers ang number 1 na kupunan na mayroong malakas na mga bench player na kayang manalo sa mga teams na mayroong malakas na lineup. Kaya kung susumadahin nga natin mga kabowlers, sobrang ganda nga po ng nilalaro na ngayon ng GSW. So yun lamang mga kabowlers, yan lang naman ang pag-uusapan natin ngayon. Pindutin nyo na ang subscribe, and hit nyo na rin ang notification bell sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.